Oh. <clears throat> Magandang umaga po sa ating lahat. Ayan. Magandang umaga. Nagbabalik po si Danny Guzman, The Handyman po. Okay. Sa ngayong video po, for this video po ay ituturo ko naman po kung paano magkabit ng isang capacitor ng electric fan. Ayan. Ang electric fan na ito ay naikot naman po siya. Ayan na. Ayan, naikot po siya. Ayan. Number one, number two, number three. Ayan. Pero ang pan po nito, ang kaya ko po magpapalit ng capacitor po ay nung makita ko po ito ay imbis na one point five microfarad po ang kakabit ay naging one point three. Tapos naging one point two na lang itong kanyang microfarad. So ang advice ko na po sa inyo, kung ano po yung tinanggal natin dito na capacitor, kung ilang microfarad, yun din po dapat ang ikakabit natin. Ayan o. Madali na lang po magkabit niyan. Meron po talagang mga uh, capacitor na para sa one point two, one point three, ganyan, one point five, two point zero. So nakita po kasi dito na motor niya ay malaki po. Ayan o. Bali, dinala lang po sa, sa atin tong electric fan na ito. At tumitigil daw po pag matagal nang na, ano, natakbo, nakaandar, bigla na lang po siyang humihina. So nang mapansin ko po ay ito po nga po ang kanyang capacitor. So papalitan po natin. Madali lang po magpalit nito. Madali lang kasi wala pong baligtad yan. Ito po, oh. Yan. one point five microfarad. Yan. Kakabit natin. Ito naman po ay one point three. Ayan po, oh. Ayan. one point three microfarad. So kakabit po natin, guys. Okay, ito nga po, nakabit na natin itong kanyang capacitor na one point five. Ayan, oh. Ayan, nakabit na po natin yan. So ngayon po, ito testingin natin ulit kung may napagbago ba natin ang kanyang andar. Ayan. Okay. Ayan. Iba-iba po siya ngayon, oh. Malambot siyang umiikot ngayon. Ayan, oh. Umuugong. Ayan, oh. Oh. Ayan. Okay, salamat po ng marami sa mga subscriber natin itong ano, subscriber po natin. Ayan. Paki-like naman po, paki-subscribe na rin po, paki-share para naman sa ganun malaman po ng iba na may mga ganitong content creator po na may concern sa mga ano, sa mga gustong matuto magawa ng mga ganito. Simple lang po ito. Okay, salamat. Danny Guzman, The Handyman.